At nabali siya. Diba? Nabali siya eh. Ito lang ang kinalabasan, nabali siya eh. Uy! May bakal siya! May bakal siya! Okay, hindi siya plastic lang yung loob. Nice! Ang ganda tignan nito. Oh my God, mga tol! May bakal ang loob. Alright. Nice. Ito gusto kong mapakita to. Na ito yung stand ng monitor ko, yung bakal na to. Ayoko na may mga plastic look na gano'n. Mukhang cheap, mukhang cheapy pa, mukhang tanga. Mukhang madaling masira. Mukhang Tupperware. <laughs> Yes! May bakal mga tol! Ang problema nito, yung pagkalas natin ito. Diba, medyo may kahirapan siya ikalas, kalasin. So ngayon mga tol, ang ginagawa ni Papa Russ ngayon, eh binabaklas ko yung stand ng monitor natin dahil kapag sinimulan na natin gawin yung table natin, ayokong may makikita na plastic. So di ko na kailangan yung plastic na to. Since nakita ko na guys na merong bakal sa loob, hindi na ako nag-iingat na magasgasan yung plastic, yung outer layer. Hindi na ako nag-iingat kasi di ko naman kailangan tong plastic to. Kaya kailangan nyo merong ganun looks, ang ganda ng table nyo, tapos makikita nyo yung monitor eh, may halong plastic. Di ba? Mga pangit na tignan. Guys, tignan nyo naman ang looks ng stand natin pagka tinanggal natin yung mukhang Tupperware na mukhang baunan, lagay ng hotdog, lagay ng sandwich. Diyos ko! Ano ba naman yan? Dapat ito itapon na yan eh. Dito ang mga looks ng monitor stand natin, mukhang pang Call of Duty Advanced Warfare. Tignan nyo naman! Ha? Parang ginamit ng materyales ang kamay ni Arnold Schwarzenegger sa Terminator. Oh! Diba? Imagine niyo na lang ganyan yan. Or, tatanggalin ni Papa Russ yan at iuhukayin natin to, iuhulma natin sa loob ng kahoy to at syempre, napipihit pa rin na ganyan yan sa loob ng kahoy. And then what? Naiaangat natin yung monitor natin at naro-rotate natin. Diba? Walang halong stand. So parang tingin ko, ha? Kung hindi natin magagawa yung sa double action na hinge, tingin ko ito, ibabaw ni Papa Russ dito yan sa kahoy. Para mas lalo maging maganda ang looks ng ating table. Alright? Tapos syempre, isa sa mga pinaplano ko, hihilamusan natin to. Diba? Iniisip ko pa kung gagawin kong black o white pa rin ang team natin. Pero tingin ko kulay puti lang. Hihilamusan ko na siya ng white para at least magmukhang magmukha siyang bagong-bagong bago. Tapos itong kahoy natin, Ano tingin mo? I-mamantsahan natin? Tapos, ano ba maganda? Mamantsahan natin o susunugin natin? O both? Titignan natin ha!
Pwede.
I-stain natin to, yung kahoy natin, at susunugin natin. Titignan natin kung ano yung magiging magandang, magandang, magandang looks doon. Pero guys, abangan nyo pa rin dahil hindi pa rin naman natapos ang project natin sa pagbuo ng computer table ni Papa Russ, di ba?